Haros nagabutan ning tunok sa daghan ang magtugang na sinda Maria Teresa Bisa Pabilani asin Marieta Bisa kan San Jose, Malilipot, Albay. Matapos kay ang labi duwang taon na paghanap ning hustisya, nabistuhan na kang otoridad ang duwang sospek na nambadilgadan sa saindang tugang na si Leonardo Narding Bisa na dating kapitan kang saindang barangay. Alagad huli ta at large pa ang mga sospek, dai pa ninda masabing bilog na ang saindang kaugmahan.
Ray na sa pagmati mi, unlike kan ino talagang parang blanco. Sa pakiktabangan po kang N B I and then P N P, nyaon po talaga so pagsarig mi sa inda na talagang matabangan kami kang kasong ini kang tugang mi. Pero nyaon man giraray ang kulog kang buot mi, ta ang gusto mi talaga matawanan ki hustisya si kuya.
Dai po kami mapundo hangga't dai po nakukuha ang tunay na salarin.
Di kami mapod.
Kasi ini po, baka kung ang ano mi, baka kung nagamit lang siya or.
Iyo nga ni. Gusto mi talaga.
Sigun kay Police Captain Melanie de Guzman, ang hepe kang Malilipot M P S, saro sa mga sospek ang pigbistong si Patrolman Al Anthony Lacanso Idis Wazido na nag-awol na miyembro kang H P G Calabarzon, asin pigtutukdo na middleman, asin ang subot professional killer na pigbistong si William Bawalan Dagutdot Junior Nagluluwas man sa investigasyon na kang aldaw na binadil ang dating opisyal, nago pa sa C C T V ang gunman sa Cope Hospital sa syudad ning Tabaco, kung saan ipigdara ang biktima.
Ngani po, based duman sa oras kung hihilingon, nainot pa siya ning pirang minuto duman sa sa ospital. So, then kang ibinalyo naman po siya sa B R T T H, the same din na tawo ni day pa nga ni ini nagsasangli, nahiling din ulit siya duman sa B R T T H. So, uh, with that information, uh, nagka ano ang N B I, nahilingon ta kung sisay ini kasi nata tayaon duman sa duwang uh, places na ito kung sa hindi nara su, su sikap bisa.
Naging matariyong pumanda ang pagkakabisto sa mga sospek sa tabang kang N B I sa kapulisan. Nobyembre sais taong dos mil twenty-tres kang mai-file na ang kaso, asin ngunya na bulan, kang ipaluwas na kang Regional Trial Court Branch seventeen sa syudad ning Tabaco ang warrant of arrest sa kasong murder kontra sa duwang suspitsado. Nangunyan ang padagos pang piganap kang P N P asin N B I.
Deeper ang satuyang investigation and nagluwas na bako lang po ini ang kaso na nag, magkairiba ang duwang ini. May mga cases sa Marikina, may Valenzuela, may uh, Pro four, which is mga carnapping, robbery, hold up, mga, mga iba-ibang klase po ning krimen na nagluluwas, naglalataw ang pangaran nindang duwa na magkairiba.
Mientras tanto, magigrumduman, Marso sais kang taong dos mil twenty-dos, kang badilon gadan ang dating opisyal, mantang nasa communal garden sa saindang barangay, pirang metro sa nang distansya sa harong kang biktima.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.